Oh, nano mo sa YouTube ha. Ah, smile mo na. Unsa man ang okasyon, birthday? Gang, andam mo da kay naa si ate. Aw, anak nimo?
Invite lang.
Ah, invite lang siya day. Oh, naa ta diri sa kanang kuan. Basta nga ano ni Bango Street? Aw, ah, San Pedro ni siya diri sa ma Unitop ba ni? Unitop City. Oh, sa atbang lang oh, na. Ah, diri. Oh. Do not.
Yes, ma'am.
Mora ni donut nga yes.
Ilan na yung mga followers?
Natay kuan man port mag 14,000 unya mag 2 million akong viewers. Uyab na lay kulang na ko, ma'am.
Asawa na.
Ha?
Ay, uyab pero asawa na.
Bago ra ko na balo, mga 3 years. Mga lagi nga mahadlok.
Ano na yung kalipay mag-vlog vlog?
Oh, mo na siya.
Asawa.
Uyab lang akong ganahan kanang ah, loy kay unsa man ko? Aggressive ba kay kuno yo, mangrip na lang ko buang.
Ayaw, oy.
Uyab lagi kay bitaw luoy kay na mangrip ko.
Uy, po kaya yung biktima.
Ang YouTube na ko mo po nang kuan byahelot so kuan kanang vlog sa Facebook na. Ah, pamli ka uli, ma'am? Ah, Boulevard, Boulevard. Boulevard, Boulevard, Boulevard. Mama, namo sa YouTube, ma'am. Mga anak ko, gwapa kayo. Ang gipokus-pokus kay talaga sa kita gwapa. Gwapa man po ang inahan.
<laughs> Oh, Duterte, Duterte. Duterte.
Ayaw yung sulti diri og BBM <laughs> kay bulok-bukod mo. <laughs> Luoy kayo mo katong kuno gikulatag maayo nila.
Bayad na sa ano?
Transfer ko magugol ko GCash.
Ay, gihatag na nato ni.
Ito na ka?
Wala naman ko eh.
50.
Oh, gihatag naman ko. Nana no? Wala naman ko dire.
Wala pa? Hindi ko pa transfer ko GCash di kay kasi team iba ba ko?
Okay, thank you sa inyo, ma'am ha.
Thank you.
Ingat ay pagpatintal.
Ah!